Awot.
Over tayo, Slurpee. Oh. Kasya yan?
99 lang yan, oh. 99, oh. Oh, may 30 na, may 30 na.
Oh.
Oh.
Ayan, oh.
Duday na bala dyan.
39 na lang kulang, oh.
Duday na bala sa 30.
30 na.
Ayan, let's go. Ah, meron eh. Okay na, 7/11 na, oh.
Ayan.
Ayan.
Available ba ba? Available ba?
Oh, yan, pasok.
Pataya tayo.
Butulan mo.
Ito na?
Saan banda, saan banda? Dito na lang, huwag masyado. Ayan, dyan.
Bakit?
Punong-puno yan eh.
Oo.
Sige.
Dito.
Tusukin mo muna bago mo ano yun. Yan. Nako, kulang.
Oh, di ka dyan. Kulang pa. Ano?
Kulang pa, kulang pa.
Vlogger ka. Sakto na yan.
Patay na, lumusot na.
Hindi, bayad, bayad, bayad.
Hawakan mo, mo. Sana, sana.
Ayun, oh, ayan, oh.
Eto.
Ah.
So, hawakan mo ni baso.
Awot. <laughs> Diba? Punuin mo. Di pa nga puno eh. Di pa, di pa, di pa.
Pare ko to.
<laughs> Di, walang limit yan, walang limit yan. Basta mabit-bit mo. Kaya natapon. <laughs> Okay. <laughs>
<laughs> Tara, ang dami nito.
Thank you, te.
Thank you, ma'am.
Ang laki na nabawas, sayang.
Oo nga, legit nga, legit.
Ang laki na nabawas, Dudoy.
Sige tao, Pasok Plaza. Pakita mo ba?
Ayun, promo nila.
Yeah, <laughs> Slurpee, ano?
Sige lang.
Slurpee, Unli Slurpee, gawin niyo to sa 7/11. Basta ganito kalaki, walang problema, puno to. 99 pesos lang.
Bawal lang daw na ako nakahiga.
Yeah.
Kailangan,
Parang pagpasok, nakatayo, tapos kahit gaano kalaki yan, basta magkasya dun sa bilog.
nakatayo. Pasok na.
Only 99 pesos lang.
Ante na.
Ito kadami oh, mga 3 kilo.